Guys, meron na tayong accomplish sa ngayong araw na to. Ayan, nakapaglagay na tayo ng cryzycut. Yan guys, yung gagawin nating pares. Ayan, may granite na doon, granite na doon. Ayan. So napalitadaan na siya. Pintura na lang guys. Yan. Pintura na lang yan. Ito, tatanggalin pa namin ito bukas. Yan. Babaklasin to at papalitan ng ano yan, ng mga ano. Yan guys, yung flooring natin. Mamasilyahin na lang yan guys. Pag namasilyan lalo yan, buhay na buhay yung mga bato guys. Yan yung tawag dyan ay cryzycut. Hanggang doon yan guys. Oh. Kaya lang marami pang abala. Bukas naman yan dyan. Kasi mamasilya muna tayo dito. Dito na naman natin itatapon lahat yung mga ano na yan, mga kalakal na yan guys. Ayan. Daming granite dyan. Ayan. Ayan, maraming granite dyan. Kaya yan guys, medyo busy tayo. Ito yung gagawin nating ano, yung gagawin nating overload pares guys. Yan. Pipinturahan natin yan ng parang kahoy. Lahat yan. Titirahin ko yan guys. Ang pinturang maganda. So yun guys, maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutan yung kapatid ko nga pala yung kasama ko dito. Ayan. Yung sumunod sa akin. Okay, sikat. Ganda niyan guys pag na ano, pag na masilya niyan. Yan guys, mahal din yan guys pagka pinagawa kasi puro granite, mahal din yan. Parang solid din yan ang presyo. Kasi kailangan maganda yung pagkakalatag mo dyan. Pagkakalatag talaga dyan, kailangan pantay na pantay. Wala siyang nakausli. Kasi pag may nakausli, pangit siyang tingnan. Kaya yun guys. Kaya habang tumutuyo yan, sinusundan mo na ng chichikin mo siya uli. Yung mamasilyahan yan guys, yung bawat pagitan yan. Buhay na buhay yan. Ilalagay ko siguro dyan simento at saka skin coat para magkulay na maganda yung ano. Tapos pag hinasa ay makita yung skin coat. Parang guguhit siya guys. So makikita niyo, abangan nyo lamang yung susunod na kabanata guys sa susunod na video natin. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you all guys. Shout out Ma'am Ida, shout out Ate Elisa. Ingat po kayo lagi Kabutoy, Ma'am Lane, Ate Sol, Mads Lopez, Ate Aren, Erlene. Yan. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga susuporta pa ho, maraming maraming salamat. Malapit na tayo guys. So yan guys, bye. Bye-bye. I love you all guys. Bye-bye.